Kinuwestiyon naman ng mga senador ang birth certificate ng kinatawan ng Porac POGO Hub na si Cassandra Li Ong. Non-existent daw kasi ang lugar ng kapanganakan na nakasaad sa birth certificate ni Ong. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Sa unang pagkakataon, humarap na sa pagdinig ng Senado si Cassandra Ong na kinatawan ng Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Inusisa ni Senator Jinggoy Estrada ang pagkatao ni Ong.
At kasalukuyang mayor ako noon.
May questionableng impormasyon daw kasing nakalagay sa kanyang birth certificate tulad ng home address kung saan siya ipinanganak. Sabi ni Ong, isang kumadrona ang nagpaanak sa kanya sa San Juan at saka siya dinala sa Chinese General Hospital.
At ang address na nakalagay ay 347 P. Mendoza Street, San Juan. Yun ay nasa Barangay Ermitaño. Kung may ganong address na nag-exist noon pa man. Ngayon, wala na raw ganyan number, house number, maski noon pa. Ngayon kasi, naging two digits na lang yung house number. At wala rin nakakakilala na sinasabing manghihilot na nagngangalang Rosario Mendez.
Po ba? Taga-PSA?
Dagdag pa ni Senator Jinggoy, pati ang magulang ni Ong, wala ring record ng marriage certificate sa database ng Philippine Statistics Authority.
Nakapanumpa kayo kanina. Previously.
Yan ay kahit nakasaad sa birth certificate ni Ong na kasal sila. Sabi ng PSA, Chinese national ang ina ni Ong na si Li Xiangying, habang ang ama niya ay ipinanganak na Chinese pero naturalized Filipino base sa dokumento.
This is another case of questionable birth certificate issued through late registration. And there is no basis for the issuance of Cassie Ong's birth certificate. This should be investigated, and this should immediately be canceled if there are findings.
Gumawa na raw ng fact-finding team ang PSA para imbestigahan ang birth certificate ni Ong at iba pang individual.
Even though
Tinanong din si Ong tungkol sa ninong niya na si Duanren Wu, ang sinasabing boss ng mga Pogo. Incorporator din siya ng Railroad Corporation na may-ari ng lupa kung saan nakatayo ang Lucky South 99 Pogo Hub.
Din akong tanong sa iyo tungkol doon sa isa pang tao. We just got this information quite recently. Alam mo ba na ang ninong mo na si Duan Renwu ay wanted fugitive sa China?
No po.
Kinumpirma naman ni Ong na nakatira sila ni Wu sa iisang bahay sa Porac, Pampanga. Magkasosyo rin daw sila sa ilang negosyo. Naglabas na ng subpoena ang Senado laban kay Wu na nakaalis na raw ng bansa noong July 11.
Paano po posible yon?
Parehong nahaharap sa kasong qualified trafficking sina Ong at Wu kaugnay ng Porac Pogo Hub.
Kasi binabanggit mo si Xiaolong in connection pareho sa
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.